Hello mga Chuki! For today's video mga Chuki, kikita nyo ba to? Oh, laki, di ba? Talong ito mga Chuki, okay? So, ito yung ano, ito yung sponsor ng ating uh, supplier na naman. Ayan, talong. Ang gagawin natin dito ay special na luto yung gagawin natin dito sa talong na to, okay? So, kung gusto niyo malaman kung gagawin ko dito, watch my vlog until the end. And kung magustuhan niyo ang aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. Okay, so magluto na tayo mga Chuki gamit itong dalawang kilo yata itong mga Chuki, oh. Ang laki, di ba? Mm. Ayan mga Chuki, salang na natin yung ating talong na napakalaking talong mga Chuki. Iihawin na natin siya. So ayan Chuki, dahil nga wala tayong uling dito, nandito tayo ngayon sa Middle East, mahirap ang uling. Ihawin na lang natin dito sa, sa kalan. Uh, hinaan lang natin, okay? So never mind kung ano yung itsura ng aking uh, lutuan mga Chuki, kasi meron naman tong balat. So matatanggal naman yung balat mamaya, okay? So ayan, hayaan muna natin siya. Balikan natin after niyang maluto mga Chuki. Mga Chuki, tignan na natin kung malambot na yung ating ano. Ayan, tutusukin lang ninyo pag naluto na yung, para malaman nyo kung luto na yung ating malaking talong. Ayan, pumasok na yung ating kutsilyo. Ayan. So pag ganito Chuki, naluto na siya, pwede na natin siyang tanggalin, okay? So tatanggalan na natin siya ng balat mga Chuki. So ito na Chuki. So dapat dahan-dahan lang sa pagtanggal ng balat kasi mainit. Ayan. Mahirap pag mapaso. So dahan-dahan lang. Ayan. Tignan niyo mga Chuki, oh. Ikaw Chuki, kung uh, ikaw yung mayroong ganitong kalaki ng talong, anong recipe ang gusto mo? Please uh, comment naman sa baba para malaman ko kung anong uh, klaseng luto ang favorite mo pag ganitong klase ng uh, talong yung uh, mabibili mo sa market. Ayan. And please comment naman sa baba mga Chuki kung uh, saang bansa ka nanonood habang pinapanood mo tong uh, pagbabalat ko ng ating talong. So yan Chuki, Ano na naman natin to, good for three days na siguro ito mga Chuki kasi marami ito eh. So three days na naman tong meal natin ito mga Chuki. I-alternate lang natin para hindi naman tayo magsawa sa ating uh, pagkain every day, every meal. Pero bawal ang magsawa ang mga Chuki ha. Remember nung nag-pandemic, di ba grabe yung uh, paghihirap ng mga tao. So we learn dapat sa nakaraan, wag na tayo mag-waste ng mga food. Ayan. Pag meron tayong excess, ilalagay lang natin sa ref. Tapos, balikan natin for the next next meal, next day, ganyan. Pwede naman yan. Kung gusto niyo, i-frozen lang ninyo. Pero by portion-portion na, para pagka nag-defrost kayo, eh madali na lang siyang ano, mag-portion-portion. Kasi kung i-dip, kung ipo-frozen nyo ng ano, ng pangkalahatan, paano pag gusto nyo kumain ng pakonti-konti lang, di ba? So, I advise na, o I recommend na, by portion ang paglalagay ninyo. Kung meron kayong ano, Ziploc, yun, yun ang gamitin ninyo. Okay. So, ayan mga Chuki. Ayan. Okay lang naman mga Chuki na merong konting maiwan na ano, na tawag dito na balat na itim-itim kasi masarap din ito kasi ano, yung lasa niya mga mangangamoy ano din siya, mangangamoy smoke. Smoke, di ba? Mangangamoy usok. So, ay grabe oh. Naamoy ko palang Chuki ngayon, grabe ng ano, grabe ang sarap ng ating uh, recipe for today's video. Ngayon kung nais mong umorder ng ano, Saudi Gold, mga Chuki, mag-ano ka lang, mag-comment ka lang doon sa Facebook page ko na Joey Bacud.
هذا Go.
Mag-send ka lang doon.
أنا ودي إلى خليج
And then, uh, babasahin ko, down ka lang, mag-P M ka lang. Ayan mga Chuki, so dudurugin lang natin, okay? And then, uh, saka natin siya lulutuin.
هذا
Ngayon mga Chuki, nandito naman yung ating uh, mahiwagang uh, lutuan. Ngayon ilagay ko lang dito sa ating uh, kaserola yung ating uh, talong kasi ma-marinate kasi natin siya mga Chuki. Okay. So ganyan, naglagay lang ako ng butas sa gitna. Ganda, di ba? Bilog na bilog. Tapos ilalagay ko yung limang pirasong itlog mga Chuki.
Nagdalawang isip pa ako kasi hindi magkasya. Pero nilagay ko rin lahat mga Chuki. So, ayan. Medyo umapaw na yung ating uh, white egg. So, ayan, naglagay ako ng uh, konting uh, red and uh, yellow bell pepper mga Chuki. Kasi mas gusto natin sa ating recipe for today's video is uh, mas healthy naman siya. So, yan. Don't, don't forget to eat always yung vegetable mga Chuki. So, stay away kayo sa mga meat. Kumain kayo ng mga vegetable. Mas maganda ito sa kalusugan natin. Especially when we are getting older. Yan. Tapos makakatipid pa tayo. Ayan, konting black pepper and konting uh, iodized salt. You can use rock salt. Pwede din naman siya, Chuki. Pero sa black pepper, kailangan durog para mas maganda. So, ayan, konting salt, konting salt. Ayan. So, hindi ako masalty talaga sa aking mga recipe, mga Chuki, kasi konting uh, lang talaga yung salt ko. Naglagay ako ng konting, uh, what do you call that? Konting uh, hot sauce at saka isang spoon ng flour, mga suki. Or one and a half of flour yan. Ayan. And then, imamas lang natin mga Chuki. So, siyempre, kailangan nyo mag-gloves. And then, uh, saka nyo kamay-kamayin. Ayan. Mainam na kasing uh, kinakamay ito, Chuki, para mas mag-incorporate uh, yung ating pag-mixture. Kasi pag ginagamitan pa natin ng sandok yan, eh, hindi maganda yung pag-mix. So, mas maganda lang talagang kamayin natin. It's either maghugas tayo or gagamit tayo ng gloves. No problem. So, ayan. So, ayan mga Chuki, after five minutes, nagpainit na ako ng uh, ating mahiwagang uh, kawali. Naglagay ako ng uh, mantika. Pagkatapos, magpiprito na tayo ng ating talong. So, ayan. So, sinubukan ko muna isang piraso. Ayan. Lagay ko muna dyan. And then, nag-topping siyempre ako ng, meron akong nilagay dyan mga Chuki na no super sarap. Ayan. Embutido. Uh, chicken embutido yan mga Chuki. So, in-slice ko isang piraso yan.
Video করতেছে।
Sponsored by uli yung mga Chuki ang ating embutido. And then, nilagay ko sa gitna ng ating talong. So, ayan.
হ্যাঁ,
Ayan, kung magustuhan mo yung aking video, ang nanonood ka pa hanggang ngayon, please don't forget to click subscribe, like, and share mga Chuki.
Bangladesh Bangladesh
So, ayan. Apat na piraso yung aking nilagay na talong.
কতটা
Ayan.
Facebook video আগেই
So, syempre naglagay ako bawat isa. Nilagyan ko ng isa-isa mga Chuki para mas masarap yung ating recipe for today's video.
এক হাজার এক।
Ngayon, kung nais mo nga magtipid, marami pa akong mga video dyan sa aking uh, content. Marami akong mga tipid, tipid recipe mga Chuki. Kasi more on salt and pepper lang ako.
There you go mga Chuki, yung ating niluluto. After few minutes, babalik rin na natin siya para makamaluto naman itong kabilang side. Okay, so don't worry sa pagbaliktad, kahit naman na mabiyak yung iba, okay lang yan kasi medyo mabigat kasi yung ating uh, ginawang torta. So ayan mga Chuki, ayan. Ayan. Tapos babalik rin natin din yung isa at ganun din yun sa dalawang uh, torta natin.
Please don't forget to click subscribe, like, and share.
Okay.
Ayan.
So itong niluto natin, Chuki, good for three days na ito. So meron na tayong dinner, lunch, dinner, lunch, dinner, lunch. Pwede nyo din naman i-alternate, basta lagay nyo lang sa ref. Ayan mga Chuki, after few minutes, titignan na natin uli. Huwag na masyadong pakasunugin pa. Ayan, luto na yung ating tortang talong. Ayan, kakain na tayo mga Chuki. Very special yan, naglagay pa. So ayan na nga Chuki, chibugan time na Chuki. So ayan. Ayan mga Chuki, konting kanin lang ako ngayon kasi alam nyo naman, sa sobrang dami nitong uh, kakainin natin. Mahirap na kasi gabi ngayon. So konting uh, kanin lang ako. Ayan. Kumuha ako ng ano, ng lettuce. Ayan mga Chuki, wow. Ang sarap. Ayan mga Chuki, oh. Mm. Ayan. Ngayon mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. Okay. So ito na nga Chuki, di ba? Ngayon, kung nagustuhan mo Chuki yung aking mga video, uh, maraming maraming salamat mga Chuki. Okay. At sabi, sabi ko nga kanina, pwede ka mag-order ng aking uh, mga alahas na paninda galing mismo dito sa Saudi Arabia mga Chuki. So huwag kang uh, mahiya. Pwede mo akong i-chat sa aking uh, messenger sa Joey Bacud. Naka-family yung aking profile. Mag-chat ka lang doon, okay? And then, uh, huwag kang gagawa ng payment nang hindi mo muna ako nakakausap kasi marami ngayong mga scammer, mga Chuki. So, dapat mag-ingat tayo. So, yun mga Chuki, alam nyo ba na dito lang ako nag-enjoy sa aking accommodation na mag- mag-lunch or mag-dinner. Pero usually, mga dinner lang yung aking uh, kinakain na dito sa bahay. Kasi sa lunch kasi nasa work tayo. And uh, very quick lang yung ating uh, lunch meal. So siguro mga five to ten minutes tapos na yata ako magkain. Kasi nga, ang daming kailangan gawin. Marami nag-aantay sa'yo. Minsan kahit kumakain ka pa, may mga nag-aantay na sa'yo. Kasi kailangan mo silang timplahan ng kape. Kaya pagdating naman ng gabi, mga Chuki, katulad ngayon, uh, ini-enjoy ko naman yung aking kain. So kung ano yung gaano ko kadami kumain, so gano'n.
So usually sa work, nagbabaon lang ako yan ng mga konti lang, konting uh, chicken. Bihira ako magbaon ng fish. Kung may fish akong uh, baon, uh, tinatanggalan ko na siya ng tinik kasi gusto ko kasi mabilisan yung kain ko pag nasa work. Eh, mahirap naman pag matinik pa yung kinakain natin, di ba? Baka mamaya matinik pa tayo. Tapos wala pa namang ano, pusa nakakaukaw sa ating ano, sa ating lalamunan. Ayan mga Chuki, oh. Subukan mo itong lutuin mga Chuki. Pag nagustuhan mo yung aking video, balikan mo ako at mag-comment ka down below kung nasarapan ka ba or hindi. But I'm sure mga Chuki, mag-e-enjoy ka sa aking recipe for today's video. Ayan. Ayan mga Chuki, hindi ko na tapusin yung aking kain. Naubos ko talaga ito. Please don't forget to click subscribe, like, and share. Thank you for watching. Bye!